Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Wiper Boys. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Pinagharap sa barangay hall si Angelo at ang motoristang binasagan na binatilyo ng salamin ng sasakyan at naging desidido ang biktima nakasuhan ng Wiper Boy. Gayunman, nakalaya si Angelo sa tulong ng nagpakilalang dating kaibigan ng kanyang yumaong ina. Kasunod niyon, nawala ng malay ang ama ni Angelo at lumitaw sa pagsuri sa ospital na may malubhang sakit sa atay ang nakilalang ama ng Wiper Boy. At ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Angelo,
Ah, ah, Mang Froy,
bakit ka nagpapalinga-linga?
ang asawa ho ninyo,
Naiwan siya sa bahay namin. Kaya mag-isa lang ako sa sasakyan namin.
takot po ako sa kanya. Galit siya sa akin.
Huwag ka mag-alala. Hindi ko siya kasama. O bakit uh, nakatalungko ka mag-isa rito sa tabing kalsada? At bakit malungkot ka?
Kasi ho, nalaman kong may sakit ang, ang nakilala kong ama. Hindi ko pala talaga siya tunay na kadugo.
Hin- hindi mo tunay na kadugo. I- hindi mo tunay na ama ang, ang Tatay Jun mo?
Hindi ho.
Uh, Hindi ho ako magkakaila sa inyo. Malaki. Napakalaki ng utang na loob ko sa inyo. Dahil kahit bago pa lang tayo nagkakakilala, tinulungan niyo ako. Inawat niyo ang ngiti ko sa panggugulpi sa akin. Binigyan niyo ako ng pera. At kung hindi ho sa pagmamalasakit niyo sa akin, malamang nakulong na ako. Napakabait niyo po sa akin. Kabaitan na. Matagal ko nang pinananabik ang madama sa, sa tunay ko, Mama.
Oh, Angelo.
Hindi ko alam kung, kung sino ang ama ko, Mang Froy. At kung makikilala ko pa siya. Pero nagpapasalamat din po ako. Kasi nakilala ko kayo. Kahit papaano, naramdaman ko sa pamamagitan yung pagmamalasakit at ang pagmamahal ng isang ama.
Kalma lang kayo, mga pare ko. Huwag niyong problemahin ang bagong grupo ng Wiper Boys na nagbabalak sumulot sa pwesto natin. Hintayin lang natin si Angelo. At kapag pinabatak natin ng bato ang isang yun, siyang isasabak natin sa grupong gustong magpaandar sa atin.
Galing din naman ang plano niyo, no, Boyet?
Ha?
Palpak?
Ikaw na naman, Ning. Basta nakakita mo kami, kukontrahin mo kami, no?
Eh kasi naman palpak eh. Masama ang plano niyo kay Angelo. Isusubo niyo sa away ang kaibigan ko.
Huwag mo nga kami pakialaman. Kahit si Angelo, di ba? Pinagbawalan ka ng makialam sa kanya. Eh, ang kulit-kulit mo pa rin. Sungangayin ko kaya yung bunganga mo nang matigil na sa pakikialam, ha?
Sige nga! Sige nga!
Ano?
Sige! Sungangayin mo nga bibig ko nang makita mo ang hinahanap mo!
Tapang mo, ha?
Tapang, wow,
Paduduguin ko talaga yung bunganga mo, ha? Gusto mo?
Kuya, sandali!
Ikaw pala, Angelo.
Angelo, pare.
Huwag mong sampalin si Ning.
Akala ko sinong sumunggab sa kamay ko, eh.
Ako nang bahala rito.
Ha?
Diyan na muna kayo. Kakausapin ko lang siya sandali.
Sige, pagsabihan mo yan, ha?
Pare.
Oo.
Kung hindi ka dumating, Angelo, malamang napaaway na ako sa Boyet na yon.
Ning, alam ko at naniniwala akong kaibigan kita na nagmamalasakit sa akin. Kaya may araw na susundin ko ang payo mong lumayo ako sa masamang barkada. Sa mga delinkwenteng Wiper Boys. Kina Boyet, na malamang magpahamak sa akin.
Pero kailan ka lalayo sa kanila, Angelo?
Kapag nakakita na ako ng dahilan para magpakatino.
Kapag, kapag nakilala ko na ang tunay kong ama.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Awang-awa ako kay Angelo. Halos pumatak ang luha ko habang katabi ko siya. Hindi mawala sa isip kong sinabi niya.
Hindi ko alam kung sino ang tunay kong ama, Mang Froy. At kung makikilala ko pa siya. Pero nagpapasalamat po ako at nakilala ko kayo. Kahit papaano, naramdaman ko sa pamamagitan niyo ang pagmamalasakit at ang pagmamahal ng isang ama.
Kung alam mo lamang, Angelo, nagpapasalamat din ako at nakilala kita. At gusto ko, gustong gusto ko lalong ipadama sa iyo ang pagmamahal ng isang tunay na ama. Pero paano ko magagawa yon? Mahigpit ang banta ng aking asawa.
Aalamin ko ang totoo, Froy. At kapag napatunayan ko na anak mo nga sa ibang babae ang Angelo na yon, humanda ka sa akin!
Gusto kong ituwid ang pagkakamali ko nung araw at mapunan ko mga pagkukulang ko sa aking anak na matagal kong napabayaan. Pero paano ko haharapin ang galit ng aking asawa? Paano? Ha? May, may truck na biglang tumawid sa intersection! Mababangga ako! Hindi! Mababangga!
Froy.
Meli, Narinig ko ang sabi sa'yo ng doktor.
Roy,
Malubhang naging pinsala ko. At malamang hindi na magtagal ang aking buhay. Kaya may pagtatapat ako sa'yo at may pakikiusap.
huwag, huwag kang mawala ng pag-asa. Lakasan mong loob mo. Magagamot ka. Mabubuhay ka pa ng matagal.
Paki, pakiusap. Pak, pakinggan mo. Sundin mo ang aking huling habilin.
Anong, anong ipagtatapat mo? A- anong ipakikiusap mo? Ano?
Ah, ah,
Aling Linda,
ah. Akala ko kung sino kumatok.
may dahilan ho. Kaya ako naparito dito sa bahay niyo.
Wala rito si Angelo.
May dapat ho kayong malaman. Sa inyong apo, sa aking asawa, at sa anak ninyo.
Meli?
Pwede ho ba akong pumasok para magkausap tayong mabuti? Para maipaliwanag ko ho sa inyo ang, ang buong katotohanan.
Itay,
Ang Angelo,
pinakiusapan ako ni Lola na magbantay dito sa inyo sa ospital.
salamat na parito ka. Ka- kahit alam ko na ayaw mo akong makita.
Hindi po totoo yun, Tay.
Angelo, na, nagsisisi ako sa, sa mga nagawa kong pagmamalupit sa iyo. Tama ang lola mo. Wala kang kasalanan sa naging pagkakamali sa akin ng, ng iyong ina. Hindi kita dapat dinamay sa galit ko sa buhay.
Patawarin mo sana ako. Huwag ka nang magdamdam o magalit sa akin.
Hindi ho ako nagdaramdam. Hindi po ako nagagalit sa inyo. Dahil naiintindihan ko ang dahilan ng hindi magandang trato niyo sa akin. At pinapatawad ko ho kayo.
Salamat, Angelo. Salamat, Allah. Bakit ka napaluha? Ngayon lang kita nakitang umiyak.
Itay, itay, salamat. Maraming salamat ho. Narinig ko ang matagal ko nang pinananabik ang marinig sa inyo. Ang tawagin niyo akong anak.
Gusto ko maitama ang mga naging pagkakamali ko sa inyo. Ka- kahit, ka- kahit hindi na magtatagal ang aking buhay.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Umiiyak na napayakap si Angelo sa nakilala niyang ama na umiiyak ding yumakap sa kanya. Hindi nila inaasahan. May nag-donate ng atay kay June, kaya naoperahan ng lalaki at nakaligtas sa kamatayan. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano ho, inay? Si Froy? Ang dating kaibigan ng ina ni Angelo ang nag-donate sa akin ng atay.
Oo, June. Nagtapat na ako sa iyo dahil nakalabas ka na sa ospital. At nagpapagaling na lamang dito sa bahay. Gaya nga ng gusto mangyari ni Meli.
Meli?
Ang asawa ni Proy. Bago daw nalagutan ang hininga ang asawa niya na aksidente, humingi ito ng tawad sa kanya.
Inamin sa kanya na nagkaanak ito sa iba. Sa dating kaklase ng high school na dati pala niyang girlfriend.
Oh.
Kaya minsan nakalimot sila kahit may asawa na ang babaeng yun na, na walang iba kundi ang ina ni Angelo.
Si, si Froy ang naging kalaguyo ng asawa ko sa pagtataksil sa akin.
Oo. Bago pala namatay sa panganganak ang asawa mo, naipaalam mo sa kanya na alam mong hindi mo tunay na anak ang kanyang isisilang. Kaya nabanggit niya yon sa asawa ni Meli. At kaya naging masigasig si Proy na matulungan si Angelo. Na nalaman niyang ang naging anak niya sa pagkakasala.
Inay,
Bago daw nalagutan ng hininga si Proy, nakiusap siya kay Meli na ihingi ng tawad sa iyo. Kaya kapag lubusan ka na magaling, paparito si Meli para ihingi ng tawad sa iyo ang yumao niyang asawa. June,
inay, napatawad ko na ho si Froy dahil utang ko sa kanya ang pangalawa kong buhay.
Angelo?
Ah, Ning?
Saan ka pupunta? Sasama ka na naman ba sa grupo ni Boyet?
Hindi. Tutulungan ko si Lola Linda sa pagtitinda sa bangketa. Wala na akong balak makisama pa sa... sa masasamang barkada.
Ay, salamat naman. Sa wakas, natuto ka na ng tama, ng dapat, para umayos yung buhay mo.
<laughs> Ngayong maayos na ang relasyon namin ng ama-amahan ko, wala nang dahilan para maligaw pa ako ng landas. Wala nang dahilan para muli akong maging isa sa mga delinkwenteng Wiper Boys.
Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosara Villegas, Bobby Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga.
Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod. Muli namin kayong hahandugan ng isa pang maaksyong dula na hango sa tunay na pangyayari. Dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.